Binigay ng kapatid. Pinaayos ng kapatid.
Maaga pa lamang ay naghintay na kami ng aming masasakyan sa city ng Urdaneta upang makarating sa kinaroroonan ng aming kapapanayamin sa Santa Barbara, Pangasinan. Habang binabagtas namin ang daan patungong bayan ng Santa Barbara, ay ibang daan pa ang aming napuntahan sapagkat sa kabila pala ang kanilang eskinita.
Sinisimulan ni Nanay Ibeng ang kanyang umaga sa pagbubukas ng kanilang tindahan at paglabas sa kanyang anak na si Erica upang ito ay paarawan. Isusunod naman nito ang paglilinis at pag-aayos ng kanyang mga paninda.
Naagwan na balik ulo. Naagwan na balik ulo. Dapat masakit.
<laughs>
Tapos, pagtapos na siyang magmumog, iabot ko na ang cellphone niya, tayon ang routine niya.
Si nanay lang.
Oh.
Ah, best friend. Alam mo pangalan niya? Lyra. Ayan ang pangalan niya. Oo, kasing ganda niya rin ang pangalan niya.
Halimbawa, ganito, kukuha ako ng ganito. Lalagay ko sa
Si Lee Min Ho.
Mamaya puno.
Marami kayo paninda, ano? Magandang araw po, Nay. So, maraming salamat po sa pagpapatuloy niyo sa akin dito, Nay. So, kamusta ngayon po kayo?
Mabuti po, okay lang po.
So, ito po bang ano is sa inyo po ito, Nay?
Opo, sa amin. Pinagawa ng kapatid ko dahil nabagyo ito noon, hindi namin mapaayos-ayos. Pinalilipat kami sa bahay ng tatay ko, eh ayaw ko naman dahil maraming anak ko, nakakahiya. Kaya dito na lang kami tumira.
So after po ng nabagyo, pinayos po ng kapatid po niyo ito, Nay. Para po may ilan ngay po ang
Ang anak ko, 11 ang anak ko, pero yung tatlo, bata pa lang, namatay na sila.
anak niyo, Nay?
Kaya ang natitira na lang, yung pito, kasi yung panganay ko namatay nung 2 taon na ang nakaraan, nag-ovarian cancer siya. Lang sa amin.
Yung asawa niyo ngayon, Nay?
Ay, patay ng asawa ko noong 2012 pa, kasi inatake siya sa puso.
So, nung namatay po yung asawa niyo, Nay, bali, parang kayo na lang po yung nag-aalaga sa mga anak niyo.
On dati na, pumapasok ako sa bayan, tagalinis ng kuwan, parlor, tagalaba ng mga plastic, tagaligo ng customer na nagpapakulay ng buhok, ganon. Pero nung namatay na yung asawa ko, tumigil na ako kasi nga wala nang mag-aalaga sa anak ko.
So, bali, yun po yung trabaho niyo noon, Nay.
Oo.
So yung panganay niyo ngayon, Nay, ano pong palang kinamatay niya?
Yung ovarian cancer, lumaki ang tiyan niya. Hindi na nakayanan, uoperahan sana, hindi nakayanan kasi mahina ng katawan.
Yung iba niyo pong anak, Nay, ano, kamusta ngayon po? Nag-aaral pa po ba yung iba?
Yung bunso ko, grade 12 sa 1 high school, yan lang ang pumapasok. Wala na, nandito na sila sa bahay lahat. Tapos yung isa, nanggugupit, pero nakabukod na rin siya. Hindi na sa akin. Parang sila na ang bumubuhay sa sarili nila. Ganun.
Bali, isa na lang po yung anak niyo nag-aaral niyo, Nay.
So, isa.
So, nakapagtapos naman sila, Nay.
Oo, nakapagtapos. Yung dalawa, grade 6, pero yung isa hindi na nakapasok kasi hindi na makalakad. Napag-aral ko rin sila sa hirap ng kahit mahirap ang buhay.
So, nabanggit niyo kanina, Nay, nung na-mild stroke kayo after nung parang kinamatay po ng anak niyo, paano niyo ngayon po sila ulit binubuhay na yung mga anak niyo pa pong iba nakasama po ninyo?
Ito, umuutang din ako sa mga kapitbahay pag walang kuwan, maisaing, pumupunta sa mga kapatid. Tapos, nangungutang, basta kung may magpautang, umuutang ako. Buntis din ako.
Ay, parte po kayo ng So, bali itong ano niyo, Nay, tinitirahan niyo po is ang mga kasama niyo na lang po dito yung mga anak niyo pong wala pang asawa ngayon.
Opo.
Kamusta ngayon, Nay? Tinutulungan naman po kayo ngayon, Nay.
Yun, yung mga anak ko, naghahanap ng panggatong na kahoy. Yung iba, yung bunso ko, siya ang naglalaba kasi hindi ko na kaya. Nagtutulungan kami sa anak ko, binubuhat nila pag iihi. Kuwan kami, may nagpapalitan na pagpapakain sa kanya kasi hindi makakain mag-isa, hindi makakilos. Ganyan lang.
Yung mga anak niyo, Nay, nabanggit niyo kanina parang lahat sila sakitin, ganun po. Tapos yung iba, Nay, may parang kapansanan, yun nga po, may PW.
May kapansanan.
Yung sakit ba yun, Nanay, is parang mayroon na po talaga sa inyo? Na, ano?
Hindi, wala naman. Wala naman kami kamag-anak na ganyan. O, siguro sa stress ko kasi marami akong anak, kaya ganun. Hindi naman ako uminom ng gamot. Sabi nga nila, bakit ganyan ang mga anak mo? Sabi nila. Pero siguro, ganyan talaga ang sitwasyon nila.
Hmm.
Ang cerebral palsy o CP ay sanhi ng abnormal na pagbuo o pinsala sa mga parte ng utak na nagkokontrol sa pagkilos, balanse at postura. Dahil sa sanhi ng pagkapinsala ng isa o higit pang mga parte ng utak na nagkokontrol sa pagkilos, ang naapektuhang tao ay hindi niya magawang igalaw ang kanyang mga kalamnan ng normal. Ang mga sintomas ay mula banayad hanggang malubha, kabilang ang mga uri ng paralysis at nakikita sa maagang mga taon ng kabataan. Sa paggagamot, ang karamihan sa mga bata ay maaaring malakihang mapabuti ang kanilang mga kakayahan. Bagamat maaaring magbago ang mga sintomas sa paglipas ng panahon. Ang cerebral palsy, base sa definisyon nito, ay hindi progresibo. Kaya kung ang pagtaas ng pagkasira ay nangyayari, ang problema ay maaaring isang bagay maliban sa cerebral palsy. Maraming mga bata na may cerebral palsy at may iba pang mga problema na kailangan ang paggagamot. Kabilang sa mga ito ang mental retardation, mga kapansanan sa pag-aaral, mga seizure at pati na rin mga problema sa paningin, pagdinig at pananalita. Ang cerebral palsy ay karaniwang hindi na-diagnose hanggat ang isang bata ay halos 2 hanggang 3 taong gulang. Humigit kumulang sa kalahating milyong mga bata at nasa hustong gulang sa lahat ng edad sa bansang ito ay may cerebral palsy.
Ano months to, oh. Ilang years ka na? 2 years or 5 years?
Hanggang ngayon?
Sige, ano talagang AlDub fans ka, Pidara?
Na matagal.
Wala na kami ilangan.
Siya ba yung nag-art?
Hindi, si ano, gumagawa din ng maliit na
Hindi ba, be? Di ba nagdo-drawing yun si kuya mo?
Ay, kasi si Gawon sa laba man riya i-angry. <laughs> Yung TikTok. Ay, did kay heart pala.
Ay, heart.
Basta mo i-angry may video may ah.
Talaga.
Ay, okay lang ba na Pangasinan yung sinasabi ko?
<laughs> I-heart mo man si ano ah. Ilang taon na po kayo? Ay, 22.
Mas panganay siya sa akin.
Ng isang taon.
Paano mo nasabi, Bes? Bigyan mo ko ng ano, reference.
Sino yung nagaw niya, ate?
Hindi, hindi niya inagaw si Seth.
Nagaw niya?
Sila yung unang magka-love team talaga.
Hindi.
Kaso nga lang ang manager. Inagaw niya.
Randy?
Ay, si Seth. Siguro ang babantay ka na yun. Siya kasi
Si Francine at Seth daw talaga.
hindi. Inagaw daw. Hindi.
Nagaw?
Inagaw ni Francine, ay, ni Francine si Seth daw. Di ba kay Andrea yun? Pero naniniwala ka na si Andrea yung dahilan sa pagka-break nila. Naniwala ka hindi?
Hindi.
Sino eh?
Ako.
Ay, huwag mo rin babantay ko yun.
Magagantay ako. Aguntay ko lang dahilan.
Kunin mo yung Totoo?
Marites.
Totoo, ano, panood mo na? About sa cheating awa. Pero hindi ata si Andrea. Si Andrea ba?
Oo. Alam
Wala ni Sakay. Ano?
oo, ang magandano.
Di ba, babae. Pero babae rin siya. Pero sinasabi isa rin daw si, ano,
Ano siya?
Bakit mag-interview?
Andrea. Kasi na ano raw, si Andrea raw. Simula nung nag-break daw sila ni, ano nang pangalan niya? Alam mo kung ano ang pangalan niya? Ano ang pangalan niya? Oh, Richie. Ang yung totoo, anong mo siya ang kwanta? Si Katuan Tato Marites talaga Marites.
Marites.
Certified Marites.
May mga kaibigan ka rin, ate?
Oo, yung kami. Tapos may si
Bukod sa mga pinsan mo. O sila-sila lang din dito?
Wala. Okay.
Sila-sila lang din.
kasi dito, nandito lang.
Hindi ka nakakalabas.
Hindi.
Pero malabay lang, no?
Pero, ano, tawag
Nakatungtong.
Wala.
nito, kumusta sa pakiramdam mo na hindi ka ngayon nakakalabas, ganun? Okay lang naman sa'yo. Sanay ka na. Pero nakakapasyal ka ba? Kahit pa paano nakakapasyal ka naman sa bayan, ganun.
Hindi.
Hindi rin.
Sa ano lang.
Saan? Sa labas.
Kinham.
Sa tita niya siya. Doon sa kabilang barangay. Ay, parang sitio.
Doon na yung pinakamalayong napuntahan mo?
Noon, sa bayan.
Eh, nagpunta ka na sa bayan. Hindi mo kwanta, bis. Ngayon ko lang nalaman.
Oo, nangakilala ni tatay ko.
Nakapunta ka na sa bayan.
Ah, totoo? Ay, oo pala, tricycle driver si Papa mo dali. Ay, sinasama ka niya. Oo, oo.
Ay, sinasama ka pala.
Sinasama ka niya pala. Paano ba nag-ano bis, oh, eh? Sinong kasama mo sa loob ng tricycle, oh?
Wala. Nakaupo lang.
Lalo na, baka mahulog ka doon eh.
Hindi, natinguya.
Totoo, may ano ka, parang ano nang tawag doon sa ano?
Hindi.
Hindi.
Oo, meron ka ganun?
Oo, para ka nakasingle.
Pag ibis, hindi ko ma-imagine, bes. Paano ka nakaano eh? Kinokontrol mo yung sarili mo para hindi mahulog. Pero hindi siya nagpapasada ba si Papa mo that time nung nakasakay ka doon or parang pinasyal ka lang niya sa bayan?
Initial mo.
Ang pinasyal.
Ay, oo, naalala ko na tricycle pala si Uncle.
Hindi mo nakokontrol yung sarili mo po sa mga movements, ganyan.
Ay, ano.
Talagang involuntary actions mo siya na ano.
Bakit?
Pero oh.
Pero at least still blessed, di ba?
Pero kapag natutulog ka, hindi naman na, wala na ano no, actions, wala na.
Wala na.
Pagtulog ka. Nakakapagod din ba? Nakakapagod din.
Ay, maliligo pala.
Oo nga.
Kaya nakatutok sa'yo ang electric fan. Hindi ka na nahahanginan.
Bi, ito eh. Pwede itong pamunas mo, Bi. O, agos. Ito na lang.
Okay lang may electric fan.
Nahiya ka lang. Ito kami yan.
Oo, ikaw may sabi.
Mababait sila. Lagi ko silang kalaban.
Taga, kikibakpan ko.
Daw niya ako na ako daw yung palaaway. Uy, hindi ah.
Oo ka di ate, siya yung palaway sa school natin.
Palaaway pala
Diyan.
Palaaway sila ako be.
Kontrabida.
Wala. Kontrabida.
Balat tapat mo. Siya pa'y magana, ate.
Porque maganda lang si Naira, sinabihan niya. Ang ganda mo naman talaga, sabi niya.
Lumaki ang ulo.
Oo nga. Bawiin mo nga, tawala ka 100. Bawiin mo yung sinabi mo, Erica. Sabi mo ako yung maganda.
May pasalubong nga sa akin pagbalik ko. Babalik ako dito.
Promise yan,
Kaya ipadala mo na lang sa akin, no?
Oo. Promise yan, ha?
Oo, sige.
Tagaling siyang ano, taga saan ka na ulit? Oh,
Taga Baguio, minsan taga Bohol.
Kasi marami siyang asawa.
Minsan taga
Sige na province.
Oo, ano, nung may pasalubong siya, binigyan niya kami. Kaming mga kaklase.
Ano ba paborito mong pagkain?
Sabihin mo na
<laughs> Ano ba paborito mong pagkain natin? Ha? Junk food?
Hindi healthy.
Ito tayo.
Jollibee na lang.
Oh, marshmallow.
Pero paborito ko yung marshmallow.
Totoo, junk food. Araramon na tayo.
Yun pala yung gusto mo.
Hala, gusto niya marshmallow.
Bumabang.
Katong mata ko to.
Oo, nakakataba yun. Pero hindi siya healthy.
Hindi ko ito. Bansa ko kami
Ano, spaghetti. Kumakain ka ng spaghetti? Mahilig ka doon? Hindi.
Oo.
May idea na siya! Alam niya na.
Secret. Secret na lang, Erica.
Sige.
Nawala yung dito.
Paulit-ulit po yung routine nyo, ganyan. Pero nag-aabot naman po yung mga
Kasi yung anak ko na
Hindi ko dati pag minsan kasi pag wala akong ginagawa. Ako matutulog ako dito, ay hindi, kausap ko siya minsan matutulog ako na.
Yung
Tutulungan niya ako.
Ito yung lagi mong upuan.
Wala na akong upuan. Ito na.
Wala na dito na sa
Mataas kasi yun.
Takot ako na.
Kapag sa ganito, hindi ka, pwede ka mahulog.
Wala ko. Mayroon kung hihingi ako ng para sa
Ay, tingnan mo yung sabagay, dito ka nakakapag sa mapanood.
Nakapunta ka na pala ng bayan.
Upuan mo yung mga
Kunwari, manluluto. Ito kasi, ang niluto nila, may ay susali. Ni, tapos na kaming kumain, si Erika lang ang hindi kumain. Makaputang yun, eh, nila. Alam mo dyan. Alam mo yung tapating manay. Alam may sisi ka raw.
Yung nga po.
Amo kiki nga.
Ito sa kwanto. Oo. Mas mararamdaman, matitikman mo yun.
Asyo.
Iba yung kanya sa
Doon na tayo sa
Ito pong tindahan niyo, Nay, is ano nga po ito, Nay? Ano kaya ito, Nay?
Consignment yan ay may bali, nag-aangkat ako ng paninda tapos binibenta ko dito para sa araw-araw na gastusin ang makatulong din.
Ah, so bali parang
Utang, utang.
ito yung parang konting
Wala akong puhunan kasi.
bali pautang lang din po ito sa inyo, Nay.
Oo po.
So, may kinikita naman po kayo?
Mayroon din. Kahit kung mayroon din. Kaya lang, nakukuha namin sa ito nga, walang hanap buhay. Eh, ganyan lang. Walang puhunan.
Pero na yung parang mga sakit po ng anak ninyo, Nay, yung tulad po nung sa mga anak po ninyo may parang may mga kapansanan na, try nyo na po ba silang ipatingin sa doktor, ipa-check up, na subukan nyo na po kaya yun?
Ano, nasubukan ko rin na ipa-check up. Eh, pero sabi nila, delayed daw ang buwan. Ganyan. Cerebral palsy sabi nila. Pero hindi ko na nabilhan ng gamot kasi Wala naman. Walang kwan, basta tinatingnan ko lang.
May pagkakataon po ba na nagselos yung iba niyong anak dahil mas binibigyan niyo ng pansin ang may kapansanan niyong anak?
Oo, mayroon din. Kasi sabi nila, si Erika palagi, si Erika palagi. Siya na lang ang kwan. Kawawa siya, kawawa palagi. Pero ang lusog-lusog naman, <laughs> sabi nila. Pero naiintindihan din ta, siyempre, ganyan ang sitwasyon niya. Kaya, dumadaan din yun. Parang nawawala na rin.
So, ayos lang din po ba sa mga iba niyong anak na mas siya po yung bigyan niyo ng pansin or mas tinutuunan niyo ng pansin? Hindi naman po sila yung parang maiinis sa inyo or like magagalit. Ganun.
Hindi naman. Siyempre, ganyan nga eh. Kung kayo rin ang nasa sitwasyon niya, gusto nyo.
<laughs>
Ano po yung mga diskriminasyon na natatanggap niyo po sa ibang tao bilang isang ina na may mga anak po na may kapansanan kagaya po ni Ate Erica at saka ni Kuya Richard po?
Maraming talagang nakakapansin na parang binubuli sila. Pero hindi ko na lang pinapansin kasi mga anak ko nga sila, naaawa rin ako. Kahit na ganun ang sinasabi nila. O basta, kay Lord na lang ako kumakapit. Hindi na lang ako umiimik kasi Diyos na ang bahala sa kanila.
Kapag po nakakatanggap kayo ng mga pambubuli po sa ibang tao, kapag nakikita po nila si Ate Erica, si Kuya Richard, bilang isang ina po, ano po yung parang nararamdaman nyo kasi kayo po yung ina nung mga may kapansanan po na yun?
Nasasaktan din, siyempre bilang isang ina masakit din sa iyo na ganun ang tingin nila. Pero anong magagawa ko ta ganun ang sitwasyon nila.
Opo. So, Auntie, bilang ilang taon na rin kayo na lang po yung nagtataguyod sa pamilya nyo kasi ilang taon na rin po nung simula nung namayapan yung asawa nyo, kasama niyo pa po yung dalawang anak nyo na may kapansanan, tapos kasama niyo rin po yung mga anak nyo ngayon. Sa sitwasyon po na yon, dumating po ba kayo sa punto na naramdaman niyo na yung pagod, parang gusto niyo na pong sumuko, ganun po?
Talagang nung una sumuko na ako talaga, sukong-suko na ako, sabi ko sa kanila, bakit Lord, bakit ganito ang buhay namin, ganito pa ang nangyari sa mga anak ko. Sana, sabi ko, sana sa iba na lang, bakit ako pa?
Pero nang makilala ko si Lord, nang nakikinig na ako ng salita ng Diyos, naging pan na ako, nagtitiis na lang ako at kumakapit ako sa Kanya. Kailanman hindi ako mapapagod sa kanila. Aalagaan ko sila hanggat nabubuhay ako. Kakayanin ko lahat. Basta sana maggagaling ako para tumagal pang buhay ko para maasikaso ko sila, makita ko pa sila. Gusto ko pa nga eh, mauna sila kaysa sa akin para hindi sila kawawa. Kung wala na ako, paano na sila, sabi ko. Ay, lang po.
Ang pagmamahal ng isang ina ay walang kapantay. Ang bawat sakripisyo nito ay hinding-hindi mababayaran ng anumang halaga. Tunay ngang sila ang ilaw ng bawat tahanan.
Ganyan yan, pag halimbawa umiiyak ako, tinutukso ako niyan.
Super pangit.
Siya. <laughs> Ikaw! Sige! Ako raw.
Aburido talaga siya, Be.
Urdaneta.
Ay.
I-ano mo yung PS Urdaneta.
Mami, ito po, binibigay po ng team namin bilang pasasalamat po at pagpapaunlak dito po sa inyo, lalo na po sa naisagawa po namin interview.
Maraming,
Maraming salamat po.
maraming salamat din sa inyong mga anak.
Thank you, ma'am.
<laughs> Thank you. Malaking tulong ito para sa amin, para kay Erica.
Thank you po.
Para sa aming pamilya.
Saya na, Ate Erica.
Thank you po.